Sa mga mamamalengke naman po dyan, maghanda na ng extra budget dahil mahigit doble po ang taas presyo ng ilang gulay. Katulad na lamang sa Blumentritt Market sa Maynila, 180 pesos ang talong, 200 pesos ang kamatis, at 140 pesos po ang repolyo at ampalaya. Nasa 300 pesos naman ang presyo ng bell pepper. Ayon sa ilang nagtitinda, hindi maibiyahe agad pa Maynila ang gulay dahil sa bagyo. Sa latest price monitoring ng Department of Agriculture, nasa 150 hanggang 220 pesos ang kada kilo ng talong sa NCR. 150 hanggang 230 pesos naman ang kamatis at 70 hanggang 140 pesos ang repolyo. Depende pa yan sa klase. Ang ampalaya nasa 110 hanggang 200 pesos per kilo, habang 230 hanggang 500 pesos ang bell pepper. 150 hanggang 230 pesos ang per kilo ng bangus, habang 150 hanggang 240 pesos ang kada kilo ng salmon head. Nasa 110 hanggang 320 pesos naman ang presyo ng iba pang isda gaya ng tilapia at galunggong. Kinekwestiyon ng ilang mambabatas ang pagkatao ng isa sa pumirma sa mga resibo ng Office of the Vice President para sa confidential funds. Ang pangalan kasi, tila pangalan daw ng isang kainan at ng isang chichirya. Balitang hatid ni Jonathan Andal.
Isa ito sa mga resibong ipinasa ng OVP o Office of the Vice President sa COA o Commission on Audit para ipaliwanag kung paano nila ginastos sa loob ng 11 araw ang 125 million peso 2022 confidential funds. Pero ang pangalang nakapirma sa resibo, hirap basahin ng mga kongresista.
The name would read, tama po ba, Mary Grace Piattos?
Piatti? Piatti?
Ang pagkabasa ko, Piattos eh.
Y po yung last? Y po. Since masyado nang mababa yung tail.
Ang seryosong tanong ng mga kongresista, totoong tao ba ang nakapirma sa resibo?
Now, sa tingin mo, totoong tao yan? What's your opinion?
It could be a person.
Pero, would you know na merong restaurant na Mary Grace ang pangalan?
Yes, Mr. Chair. Cafe Mary Grace.
At meron ding Piattos na brown ng potato chip?
Yes, Mr. Chair.
Para makumpirma, nag-ambag-ambagan ng mga kongresista para mag-alok ng pabuya, 1 milyong piso sa makapagtuturo sa taong nakapirma rito.
Kasi ang sinasabi ng Office of the Vice President, totoo, si Mary Grace Piattos. Kasi kami, hindi kami naniniwala na totoong may Mary Grace Piattos. Si Mary Grace Piattos kasi yung may pinakamalaking nakuha dun eh. Pag wala si Mary Grace Piattos, sigurado, halos lahat na ng tao na naandun is fictitious na.
Isa lang ang resibo na ito sa daan-daang acknowledgement receipt na isinumite ng OVP sa COA na sa tingin ng mga mambabatas ay dinoktor o pineke, gaya ng mga resibong iba-iba ang pangalan pero tila raw iisang tao lang ang sumulat at pumirma.
Kasi sinasabi Sinasabi ni VP Sara na peke daw yung mga acknowledgement receipt na ipinakita, no, sa hearing. Eh itong mga acknowledgement receipt na ito, eh galing po ito ng Commission on Audit, no? At sinabi nga ng Commission on Audit na ito yung mga ipinasa na acknowledgement receipt ng Office of the Vice President. So paano mo sasabihin, no, na ito ay mga peke?
Sinubukan namin hingan ng komento si Vice President Sara Duterte pero wala pa siyang tugon. Sa Miyerkules ang susunod na pagdinig ng Kamara tungkol sa confidential funds ng OVP at DepEd. Inaasahang dadalo ang ilang OVP officials at aabangan kung lulutang ba si Mary Grace Piattos.
To manifest
Jonathan Andal, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Ihahatid na po ng GMA Regional TV ang maiinit na balita mula naman sa Visayas at Mindanao. Kasama po natin si Sara Hilomen Velasco. Sara?
Salamat, Connie! Natagpuang patay sa loob ng kusina ng kanyang karinderya ang isang lalaki sa Barangay Bukay Pait sa Tantangan, South Cotabato. Ayon sa Tantangan Municipal Police, may narinig na putok ng baril ang mga kapitbahay gabi bago matagpuan ang biktima. Ngunit hindi nila ito pinansin. Tulog din daw ang asawa ng biktima sa kanilang bahay sa likod ng nasabing karinderya. Na-recover sa crime scene ang 6 na basyo ng baril. Dating kapitan sa barangay ang biktima at tatakbo sanang vice mayor para sa 2025 midterm elections. Walang pahayag ang pamilya ng biktima ukol sa insidente. Batay sa investigasyon ng mga pulis, posibleng personal na galit ang motibo sa krimen. Pinaghahanap pa ang sospek. Halos 170 bahay ang nasunog sa Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City. Nabalot ng maitim at makapal na usok ang paligid dahil sa apoy. Mabilis daw itong kumalat dahil gawa sa light materials ang mga bahay ayon sa Bureau of Fire Protection. Nahirapan pang makapasok sa lugar ang mga bombero dahil sa masikip na daanan. Patuloy pang iniimbestigahan ang pinagmulan ng apoy, pero isa sa mga tinitingnang sanhi ang napabayaang niluluto. Batay sa tala ng barangay, mahigit 200 pamilya ang nasunugan at aabot sa mahigit 1 milyong piso ang danyos ng sunog.
Ready to defy expectations na sina Ariana Grande at Cynthia Erivo sa film adaptation ng Broadway classic na Wicked. Ang chikahan with the cast ng pelikula sa latest ni Mareng Lynching.
You're green.
I am.
Inaabangan ang movie adaptation ng Broadway musical The Wicked. Starring Ariana Grande as Galinda at Cynthia Erivo as Elphaba.
Miss Elphaba, you can room with Miss Galinda.
Oh, popular. I know about popular. Oh, I saved you some space.
Base sa mga karakter mula sa Wizard of Oz,
You're the one the wizard has been waiting for.
Ang Wicked ay kwento ng unlikely friendship sa pagitan ng dalawang totally different individuals.
Wear this.
At ang kanilang journey of self-discovery.
Something has changed within me.
Sina Ariana at Cynthia, nakachikahan ko pagkatapos ng kanilang Australian movie premiere.
At 11, you said you wanted to be Galinda, and now that you are, how has being Galinda changed your life?
She has such a fierce belief of self, and she is kind, but unapologetically who she is. And I think that maybe before I might have been a little bit timid or apologetic <laughs> and scared to take up any sort of space. And I think that Glinda taught me that it's okay. It's okay.
Come with me. What? To meet the wizard.
Magic is my word for wicked. What word for you encapsulate your entire Wicked experience?
Empathy.
I'm gonna say acceptance.
Mm-hmm.
Yeah. Of self and of others.
Pareho daw silang hanga sa talento ng mga Pilipino sa pagkanta.
And Filipinos are the best singers in the world.
Yes, no, they do.
No, honestly, they have the best voices too.
Because this is the tribute they want.
Tell them how I defying gravity. Oh, see what I'm saying?
Goosebumps.
Thank you, Ariana and Cynthia. We love you. We love you too.
We love you Thank you so much.
Oh my gosh. That was stunning.
That's amazing.
That was beautiful.
That's gorgeous.
Those harmonies at the end.
Wow.
That was stunning. Thank you for sharing.
Ang co-star sila sina Jonathan Bailey at ang movie icon na si Jeff Goldblum. Puro high praises naman para kina Ari at Cynthia.
Okay, so how would you describe Cynthia and Ariana as people, co-workers, friends?
Sublime.
Sublime. You look in the dictionary, you know, ecstasy incarnate. You can't. Unbelievable. They're amazing. As people, as co-workers, they were so generous. And I mean, not a moment of anything but sweet Yes, and then as artists, you know, you're in the presence of greatness when you see them act and dance and sing.
just pure brilliance and generosity.
Just fantastic.
I just think their performances are milestone knockout.
Palabas na ang Wicked bukas, November 20. Lin Ching, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Inalis na po ng Commission on Elections ang pag-oobliga sa mga pribadong individual na iparehistro ang kanilang social media pages na mag-e-endorso ng kandidato sa eleksyon 2025. Batay po yan sa inamyendahan nilang resolusyon. Ayon sa komisyon, ang nasabing hakbang ay bilang pagprotekta sa freedom of expression. Sa kabila niyan, oobligahin pa rin ang mga kandidato, kanilang otorisadong kinatawan, mga political party at party list na iparehistro ang kani-kanyang social media account at pages. Sa December 13 ang deadline sa pagpaparehistro.
Literal na agaw pansin ng isang aso from Tarlac City. E paano ba naman sa gitna ng mga damit na piling magsyesta ng alagang si Budang? Akala yata'y kasama rin siya sa mga tutupiin. Ang request ng fur mom na si Lenny Dacayo, tumabi muna pero deadma ang eksena ni Budang. Viral online ang video with more than 300,000 views. Trending!
Ito ang GMA Regional TV News.
Nauwi sa engkwentro ang drug buy-bust operation sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Umalingawngaw ang mga putok na baril sa Barangay Simuay. Natunugan pala ng drug suspects na mga miyembro ng pulisya ang katransaksyon nila. Dead on the spot ang dalawang pulis at sugatan ang dalawa pa nilang kasamahan. Nagtamo rin ng mga sugat ang dalawang naarestong sospek na hindi nagbigay ng pahayag. Nakatakas ang dalawang iba pang sospek. Narecover sa operasyon ang isang kilong hinihinalang shabu na may halagang 6.8 million pesos at isang baril.
Samantala, 36 days na lang, Pasko na mga kapuso. Kaya naman may Christmas paandar entry ang isang mansyon sa San Pablo, Laguna. Bongga ang Let It Snow moment nila bilang parte ng White Christmas na tema. Peke man ng nyebe, enjoy naman ang mga bumisita lalo na ang mga bata. Sa gate, babati naman ang mga angel figurine. Tadtad din ng mga pailaw ang bahay pati na ang giant Christmas tree.
Umaapaw ang pasasalamat nina Alden Richards at Kathryn Bernardo sa continuous success ng Hello Love Again.
Di po namin in-expect na talagang ganun yung magiging response po ng mga manonood.
Lahat ng success na natatanggap ng movie dahil po yun sa suporta nyo. So maraming salamat.
Unexpected Manila, grateful daw sina Alden at Kat sa dami ng tumatangkilik sa sequel ng movie. As of 6 p.m. kagabi, nasa 520 million pesos na ang gross sales nito sa box office sa Pilipinas. Bilang pasasalamat sa success, ang bahagi ng kita ng pelikula ay mapupunta sa nasalanta ng mga nagdaang bagyo. Kagabi bumiyahe na pa Los Angeles, California sina Alden at Kat para dumalo sa Asian World Film Festival kung saan closing film ang Hello Love Again. Maglilibot din sila sa iba pang lugar sa Amerika, pati na sa Canada para pasalamatan ang fans na nanood. Soon mag-hello naman ang dalawa sa Global Pinoy sa Middle East. Sa mga mare kong liwanag, ikinasal na ang keyboardist at bassist ng bandang Ben and Ben. Sa Instagram, isinare nina Pat Lasaten at Agnes Rioma ang moments ng kanilang garden wedding ceremony sa Los Angeles, California. Nariyan din ang iba pang members ng Ben and Ben na nagbigay ng special performance para sa newlyweds. Bubuhos naman ang best wishes mula sa kanilang kaibigan at fans. Congratulations, Patness!